F1. So, hindi ko na kayo sinama sa aking pag-harvest ng patula. May dalawa akong patula dito at saka kunting purple na sitaw. So, ngayon naman, samahan niyo ako mag-harvest ng atis. Kasi may pwede na ditong i-harvest na atis ito. Wait lang muna ha. Atis. Kunin na natin. Ayan. Tapos samahan niyo ako doon tayo sa kabila. Kasi hindi ko makuha yung iba. May nakaharang <laughs> kasi na barbed wire doon. So, dito tayo sa kalsada. Ayan. Mainit na. Pero maaga pa ngayon. Alas 8. Pero sobrang sakit na ng init. Nandito tayo sa kabila. Ayan, dito na tayo. Saan ba yun? Ah, ito. Parang hinog na to, oh. Ayan. Meron pa doon sa itaas. Oh. Dami ko ng atis. At marami pang bunga, oh. Ay, may hindi pa pala ako nakuha doon, oh. Ayan. Wait lang, ilagay ko kayo sa ibaba.
Gagak. Gagak. Wow.
Wow. Ayan. Walang amoy.
Ayan. Tingnan ko pa dito sa itaas kung hinog na ba to. Ito. Kulang pa yan. Yes. Ay, ito pa maliit. Maliit. Ayan. So, tara na. Kasi mainit na. Punta tayo doon sa silid ng aming munting bahay. Hindi pala. Doon lang pala sa labas. Tapos na akong manguha ng atis. Ipakita ko sa inyo yung mga na-harvest ko. Pero yung ampalaya, kunin din natin yun. Para may ano tayo. May maluto. May pang-ulam. Ampalaya. Ang init oh. Ang ganda ng panahon. Parang summer din ngayon. Pero hindi yun summer dito sa Pilipinas. Sobrang init. Kunin na natin yung ampalaya. Yan, nandito na tayo. Meron pang bungang patula oh, sa itaas. Kunin na natin to para may ulam tayo. May ulam. Saan ko kayo ilagay? Diyan muna kayo ha. Wait lang muna. Diyan muna kayo. Para ito. Wala pa naman akong kutsilyo or gunting.
Ayan. May pang-ulam na. Ito, hindi ko na lang ito kunin. Tsaka ito. Kasi, kulang pa yan. So, tara na. Damihan na lang ng itlog. O, diba? May itlog pa naman kami nabili doon. Yung mga siling mahaba, oh, sobrang dami pa mga bunga. Dito tayo. Papakita ko sa inyo yung mga nakuha ko. Dito tayo para. Ayan. <laughs> Tayo. Ito. Kuha ko. Patula. Dalawang patula. Ayan. Patula po yan. Lagay ko dito sa gilid.
Ha?
Tapos, <laughs> nag-iisang ampalaya.
Ha?
Damihan na lang ng itlog.
Ya? Ha? Ha?
Tapos, pwede naman i-mix yung ampalaya at saka sitaw. May kunting sitaw naman ako dito, oh.
I. Wow.
May kunting sitaw naman ako. Pwede naman yan lahat i-mix.
This.
Tapos, yung harvest ko na maraming atis.
Wow. This.
Ayan, atis po lahat yan.
Oh.
Ayan, oh.
Oh.
Wait lang.
This.
Kunin natin yung dahon para makita nyo talaga yung harvest ko na atis.
Ha? This.
Oh, ayan.
Ayan. Ah. Best.
Oh, <laughs> harvest. Ito pa. Ay, nahulog.
Tapa. Oh.
Ayan yung harvest. Ay, ba? Uy, baro ko. So, ayan yung harvest ko.
Ayan.
At itong maliit na to.
Bye-bye. Ah.
Ayan. Thank you for watching, everyone.
Ayan.
God bless. Bye!
Bye.
Say bye.
Bye.
<laughs>